Good morning, good morning, good morning mga kamuskil. Good morning. Assalamualaikum dyan. Kape Syudad.
Mayo mang ano? Mayo mang ano man, so ano
Pabakal mo na sa
Patis?
Oh, mga kamuskil, si Kailong, oh, di pa tapos oh. <laughs> Ang daming <laughs> daming hugasan na baso.
Dami to.
Ay. Basic lang daw yan. Pero saan ka, hinihingal. <laughs> Yung kanina, mas marami pa daw dyan, yung una. Kumbaga second batch daw yan eh. <laughs> Second batch. <laughs>
Nito.
Ngayon lang naman yan eh. Susunod, wala na yan. <laughs>
May cater pa to. O, tapos na naman.
Ah, may kita pa susunod? Ah.
Ha?
May kita pa susunod? Meron pa raw?
Oo, meron pa yan.
Ah, maganda. Ah, ayan o. Oh, mga kamuskil. Oh. Oh, si, ano, si Kailong, at i- i- iwanan ko na, uwi muna ako sa bahay, tulog muna ako. Sige, hanggang dito, hanggang sa muli, mga kamuskil. Ingat, bye-bye.